Aldrin, manaog ikiluhan.
Ngayong araw nga pala mga boss ay yung araw na kukunin ng ating buyer ang ating mga fattening na baboy.
Tada!
So six heads nga pala ito mga boss ang aming napagkasunduan na kukunin sa halagang two hundred fifty live weight mga boss. At ito nga mga boss ay kami ay nagrenta ng ating weighing scale mga boss sa kapitbahay para gamitin sa pagkilo ng ating mga baboy. Kasi maraming mga suggestions at advice mga boss na mas maganda raw kung ang gagamiting weighing scale ay sa inyo mga boss at iwasang gamitin yung weighing scale na dala ng mga buyer. So isa-isa na natin mga boss kinilo yung ating mga fattener. At hopefully after na makuha ang anim na ito mga boss ay makompute natin kung meron ba tayong kinita or kung meron man magkano. So ayan mga boss, anim lang ating ibebenta kasi nga yung isa ay ititira natin para gawing inahin mga boss. So two hundred fifty per live weight per kilo mga boss. Marami ding nagsasuggest mga boss na dapat after four months pa daw ibenta yung ating mga fattening mga boss. E pero sa akin mga boss ay three months ko lang silang inalagaan mula walay ay natapos ang ating feeding guide mga boss at itatry kong ibenta ngayon. Titingnan natin kung maganda ba yung mga bigat nila mga boss at kung ipagpapatuloy ba natin next time yung feeding guide na sinunod natin mga boss, or kung hindi ay susubok tayo ng ibang paraan or ibang feeding guide mga boss, or iba ding pagkain ng type of feeds at brand ng feeds mga boss. So ayan na nga ay uh, paalis na yung ating mga alaga mga boss at nakakalungkot din na three months mo silang inalagaan ay finally mawawalay na sila sa'yo.